Okay, good morning, good morning. Magbuo na sana tayo ng Raider kasi nalagyan natin ng mga bearing lahat, yung crankcase niya. Tapos inayos na natin to, yung cylinder head. Na clearance na natin. Bis magbuo na tayo kasi ang inantay ko, ito lang na side bearing. Kasi yan, tsaka connecting rod. Dumating na yung order. Ang problema, ito mga bearing na to. Kabila pala to sa alto bearing ito. Ito. Yung bearing na to, ito banda sa clutch. Clutch side. Ito naman, banda magneto. Yan yung banda magneto. In-order namin tong, pina-order ko kahapon, in-order ko kahapon doon sa Caloocan. Caloocan pa naman galing, kasama connecting rod. In-order ko. Kasi sabi ko, Sigunyal side bearing, magkaiba yung sukat niyan. Kasi bakit ako nagpa-order? Mayroon akong bearing dito mga original na 6328. 6328 na bearing. Pero ako kasi, bago ko magkabit kasi ng bearing, bago ko kinakabit yan, oh, bago ko kinakabit sa press, sinusukat ko talaga yan kasi na-encounter ko kasi yan sa mga scooter na may mga special bearing na magkaiba. Ngayon, 6328, 6328, sinukat ko. Kasi ang 6328 kasi, at saka yung sa ano niya, pareho. Oh, pareho. Pero nung nakita ko ito, mas maliit siya, mas maliit, mas mataba yung isang 6328. Kaya sinukat ko. Una, nagsukat ako ng sa loob. Ang sukat niya is 27 and a half mm. Dito naman sa bago, 27 and a half mm. Ngayon, sinukat ko naman siyang dito naman sa kabuhan niya. Sinukat ko siya ng 68 mm. Sinukat ko rin itong kuan luma, 68 mm. Pareho. Pagsukat ko dito is 17 mm. O to, 17 mm. Yan, 17 mm. Pagdating naman dito sa bago ay 18 mm. Hindi siya pwede ikabit ang lamang ng 1 mm dahil pag close ng crankcase, hindi mo maiikot yung crankshaft. Yun yung malinaw. Nagbibigay lang ako ng tip nito dahil hindi naman tayo totally manggagawa ng Raider 150. Kaya ako, nag-iingat ako pagdating sa mga sukat ng bearing. Ngayon, nag-order ako. Mag-order ako sa Caloocan kahapon. Inasahan ko na mabuo ko ngayong araw. Ang problema, ito yung order dumating. Dumating ng order, 6328 din. Nung sinukat ko na, dalawa pa. Eh, iba naman ang sukat ng isa kaysa. Iba naman sukat, no? Kasi malaki to eh. Special mga bearing yun. Iba sukat to. 17 mm siya. Ah, para 17 mm, pero mataba. Oh.
72 mm, mataba siya, 72 mm. Pagdating sa inner niya, oh, 34.5 mm. Special bearing. Dapat ang ibinibigay na bearing galing sa supplier, dapat iba ang magneto side size. Kasi yung in-order ko, kasi mayroon akong 6328, hindi siya sukat, lamang siya ng 1 mm. Ang dumating din, puro naman 63 28. Ay, butang eh. Paano ito mabuo? Ito, oh, dumating. Eh, sus, 18 mm. Useless. Mayroon akong stock na 6, 63 28. Dalawa. Dalawa pa. Kulera style ang trabaho ano eh. Order naman tayo, aw oras kasi yun yung ano ko yung mga ganito mapagawa na talagang pag wala tayo mga lalo mga special bearing, hindi tulad sa mga browser na pag na yung bearing 60 60 28 sukat agad. Mga original na bearing, pero ang problema itong dalawang bearing. Connecting rod, meron na tayo, bubuhin natin yan. Ready na sana. Ready na rin. Ito ang side bearing, hindi man pwedeng ibalik natin bearing niya kayo. Magaspang man, maingay man yan. Ano ba yan? Abala sa oras talagang ganito.